Okay mga tol, welcome back rin sa atong paswertres mga tol. Lalasag ko sa inyong atubangan karon, magsinamok na sad ko. So Swertres guide gyapon ta. Okay, saba kay manok. Doon kita sa mga manukan, dagan manok dinhi. Okay. So today is August twenty-two. August twenty-two. So all draw guide gyapon ta. So today is August twenty-two, all draw guide, then nagbalik-balik na ko sa akong istorya, naglibog na ko. Okay, S T L. S T L three D gyapon ta. Okay. So S T L three D gyapon ta. So kani ato guide ni ato sa ganahan lang sa katong mga, mga mahiligon sa Swertres lang. So dinhi ta. So good ta, break up sa ta sa resulta kagahapon. Ang resulta kagahapon sa two P M, five P M og nine P M. Okay. So atong ato sang i-recap para makabalo mo sa resulta. Okay, ang resulta gahapon sa two P M is nine five nine, three six eight sa nine, ah, five P M. Congratulations sa nakarambol na gihatag nato na kagahapon, basin nakadaog mo sa rambol. So congratulations. Okay, sa nine P M is one one four. Doble one one four sa nine P M. Okay. So dinita sa atong, ah, pair guide. So kuhaan nato na sa pair guide, pasakay combination atong tawagan na. Okay. So dinita. So natay three two one. So pwede ka mag three two, ah, two one, then three one. So atong missing, missing guide karon is two seven. Pwede na sila mag tinagsa, pwede po na sila mag-uban kanang atong two seven nga missing guide. Dini punta sa taas natay kuan nini three seven six. Pwede ka mag three six, three seven o seven six, seven six, three seven. Okay. So muna siya atong mga pair guide. Muna na siya seven three man ta na siya six seven. Okay, basta ka muna na siya. Okay. So pasakay combination, combination ra ka, kuha kag duwa dinhi, isa dinhi, duwa dinhi, isa dinhi. Pwede gyapon duwa dinhi, isa dinhi, duwa dinhi, isa dinhi. Okay, combination. Ay nana ra atong mga pasakay combination ng style na to. Okay. So dinhi na sad ta sa atong mga best combination, natay mga best combination. Steel three D ta. Steel three D atong mga birada karon kay basin mo gawas sa steel ba, kung asa mo nabilong nga steel, birada mo diya sa steel. Okay, murag makasapon pag kitag steel ani. Sunod nga combination ako na ako ikuan six six one, six six one doble, basin magpadayon og doble, kita kumpiyansa. Na din tay six six three, six six sa duwa na na ako best ana kani dinhi ko sa six six one. Pwede ra ko mo-grumble diya. So kung ganahan ka sa six six three, birahe na lang kung ganahan ka. Okay. So sunod na tay slide gyapon nanin doble.
Gahapon ako ako ni siyang gihatag kagahapon sa August twenty-one. Yung hatag na ko na sa August twenty-one. Basin karon ni siya mo musulod ah. six one three Rumble og six four three Rumble. Basin ganahan mo na. Pero kung ako papilion, kani akong six one three. Dili ko sa six one three. Okay? So sunod na atay combination nga gahapon gyapon ako ni siya gatag. Actually, ako, ako, actually ako ra ni siyang gibalik kay basin karon siya mosulod ba, para silbi reminder gyapon sa inyo ba. Pa-remind ra gyapon sa inyo. Naatay nine one six, nine one six duha na sila kabuk nine one eight. So pwede ra ka mag-rumble gyapon na na. Pero dinhi ko sa nine one eight. Tsada gyapon na si nine one eight karon. So testingi lang kung ganahan mo ana. Okay. So erase ta. So dinhi din ta sa atong another combination gyapon. Natay another kaduha combination, duha gyapon ni siya ka combination. Naatay two one nine. Date guide na siya kagahapon two one nine, basin karon ni siya mosulod nine four three dayon. nine four three. nine four three, ah, nine four three. So kani siya akong best to nine four three. Pwede ra ko mo rumble diya kung ganahan mo ana nine four three. So tata din sa nine four three karon slide ra gyapon sa six four three. Okay, so dinita sa atong mga best combination. Natay mga best combination ug natay special combination. Kani atong unang best combination. Testingin ninyo ni kay abay ni siya sa nine five nine gahapon. So basin mugawas siya two P M, five P M baka one seven five rumble. Pag du-, tsada ni siya sa two P M. one seven five tsada siya sa two P M. Testingi lang one seven five. Okay. Sunod natay tsada gyapon ni siya sa five P M. five P M tsada ni siya five P M. Ah, two six four rumble. two six four tsada gyapon na sa five P M si two six four, pero all draw ta, all draw ta. Testingi ra gyapon ni sa all draw. Kung ganahan mo ana two six four. Sunod kani din ang pinaka the best kaning last na ako nga combination. Best kina ako ni special combination ako ni. Special combination. Special combination ako na base mo gawas ni sa karon. Birahe lang siya two P M, five P M.
Testingi lang. four one three rumble. Basin mo padayon si four one ba? Kay one one four man ka sa alas nuwebe kagabi. So basin magpadayon si four one atay four one three. Depensa daan four one three slide, okay? So mo na siya atong mga best combination karon karong adlaw sa August twenty-two. So sa paki-like na lang sa atong video, sa ganahan lang, sa ganahan lang mo like. Kung dili mo ganahan, ayaw na lang. So salamat sa inyong pagtanaw, ug dinhi lang ko kutob. Maayong buntag sa inyong tanan.